And what's up mga kapisil? Ito ang Ka Pisil T V. Welcome to my channel. Oh yeah! At good day po mga kapisil. At ngayong araw na to ay sasamahan ko si Master Mike dahil may bibiling parts ng kanyang bike si Master Mike. At doon sila magmi-meet up sa Bocaue, Bulacan. Kaya let's go! At mula rito sa North Caloocan hanggang Bocaue, Bulacan ay twenty kilometers. At syempre, huwag natin kalimutan ang mga nag-comment sa ating comment section. Shoutout nga pala kay J. Marcelo. Salamat po sa pag-comment. At shoutout din kay Baguio City at Kap Iking. At shoutout din kay Rolanda Kill. Salamat po. At ganun din kay Ping Gaming at User. Salamat po. At narito kami ngayon mga kapisil sa Muzon proper. At dito kami dumaan ngayon mga kapisil sa Philippine Arena sa may New Bypass Road. At habang binabagtas po natin ito ay shoutout po muna tayo. Shoutout po kay L S Kitchen Orange. At shoutout din kay Ryan Miles. Salamat po sa pag-comment. At ganoon din kay Bye Inspirational. Salamat po sa pag-comment.
Ha?
Sinabi ko, nag-reply siya.
Sige, naka ano naman, nakakonek ka. Oh. Tayo, pupunta mo ulit sa may halo-halo. Maghalo-halo ka mo tayo. Hoy! Mga nyo! Ah, narito kami ngayon sa, ito, bypass ba to? Pupunta na itong Bocaue. At ang dinaan namin ay Philippine Arena.
Kung nagre-reply sa'yo.
Kaya sabi parang Bocaue yata. Miss call mo. Miss call mo.
Sa akin tao.
At yun na nga, namili pa po si Master Mike.
Sana all.
At narito kami mga kapisil sa meet up nila sa may Bocaue Pure Gold. At lumipat kami ng lugar mga kapisil dahil sa init. Doon sa unang pwesto namin.
O sige, un- unboxing. <laughs> Ah.
May kausap din ako, kaso malolos, tapos giginto naman yung ano niya.
At syempre, hinayaan na natin yung dalawa na mag-usap. At pagkatapos ng kanilang pag-deal at nagkasundo na, ay meron kami ibang pupuntahan. Ito ay ang Wawa River dito mismo sa may Bocaue. At matatanaw natin siya dito sa tulay na ito, sa Bocaue Bridge. At habang nandito kami mga kapisil ay meron akong naalala sa lugar na ito. Ito ay ang trahedya dito sa may pagoda ng Wawa River. Ang trahedyang ito ay naganap noong July two, nineteen ninety-three, pasadong alas otso kinse ng gabi sa ilog ng Wawa Bocaue River. Sa pagdiriwang ng pagoda sa Wawa ng kapistahan at ang lula ng pagoda ay mahigit sa kapasity nito. Kaya ito ay lumubog at mahigit dalawang daan tao ang binawian ng buhay. Dahil sa pangyayaring ito ay maging aral sana sa atin, mga tao, ang trahedyang ito. At ayun na nga mga kapisil, at tayo ay pauwi na. Dito tayo muli dumaan sa Philippine Arena. At yun na nga mga kapisil, at salamat sa pagsama sa akin dito sa adventure na ito. At muli mga kapisil, ay samahan niyo ko sa susunod kong adventure dito lang sa Kapisil T V.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.